Hello, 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 hello. <laughs> Hello mga master, good morning po sa inyo lahat. Welcome back na naman sa panibagong biyahe, panibagong episode. First episode natin dito sa Lalamove ngayong twenty twenty-four. Today is January three, twenty twenty-four na po. Unang biyahe sa, sa taong ito. So sana maging maganda ang ating biyahe ngayong araw na ito. Uh, New Year's, New Year Day, no?
Tayo ngayon, Paps.
Ha?
May saver na.
Wala.
Wala pa rin.
Wala pa rin.
Sunod na araw na ako magbiyahe ulit.
Oh. <laughs> Bihira yung saver, meron pero bihira. So ayun mga master, ah, tambay muna tayo dito, hanap tayo ng booking, no? Parang malambot yung gulong ko, ah. So yun ang gagawin natin mga master. At syempre, dahil mababa na ang fare ngayon, eh kukuha lang tayo ng booking na medyo maganda-ganda at yung ano sa atin, no, yung pabor sa atin syempre. So hindi natin alam kung long ride or short ride ang ating pipiliin, basta maganda yung ano. Okay, so samahan niyo po ako ngayon. Sana sana walang mga pasaway na booking tayo makuha, no? Sana lang, ayoko ng ano pasaway. Ito, Muntinlupa. Civic Road, okay. Pwede to. Santo Pipin, malayo. So yun mga master, update ko na lang kayo mamaya kapag tayo nakachamba na. Ayoko pumunta ng Muntinlupa. Alam niyo kung bakit? Ang hina ng signal dyan kapag nag-drop off ka, ang hirap kumuha ng booking. Yun ang napansin ko dyan sa Muntinlupa, sa may parteng ano, town center. Napaka ano dyan ng, bu ng, ano, ng signal. Minsan wala. Tawagan muna natin to para sigurado. Mali yung pick up natin mga master. Puro pagkain to. Maselan to. one fifty-four papuntang Pasig. Ah, okay. Na-pick upan na natin to last time, yung lumpia wrapper. Okay. Okay to. Lalagay lang natin sa harapan to. Okay mga, mga master, nandito na po tayo. So yung Rusi natin mga master. Sabi nila sirain daw to, pero sa tagal na natin ginagamit to, no? Wala naman tayo na encounter na problema. eighteen thousand six hundred two. Hmm. Binuksan ko lang yan kasi ano, pag nag ano, nag nag ano ako, tawag nito, plug reading. So sino nagsabing sirain si Rusi? Ayan, oh. Pinakamababang motor ni Rusi, one two five c c. Scooter niya na ano. Talagang pangwalwalan lang, pero tinan niyo naman ang kinis pa rin, oh. Hindi nalalamove natin pero ang kinis. <laughs> Depende sa pag-iingat talaga ng gamit, no? Ha? Ha? Pasig, Pasig, yan lang. Teka.
Lagay natin dito sa likod. Ay, pwede pala sa harapan yan, no? Paano? Ayan doon, patayo. Hindi, paano? Patagilid. So, hanap tayo ng ano pa, isa pang booking mga master. Siyempre, Lalamove. Oh. Ito talaga malupit talaga eh. Tignan mo ha, isang pick up, dalawang drop off. Pero magkano lang ang ano, magkano lang ang payment? one eighty-three lang. Ito yung ano, balik na naman sa pagkaburaot yung mga pair ni Lalamove. Yan ang hindi maganda dyan mga master. Imagine mo dalawang drop off, one eighty-three lang. Grabe no. So kaya, kaya kailangan talaga maging balik tayo sa pagiging matalino sa pagkuha ng booking, no? Wala tayong ma-pick up dito sa part na to. Lipat tayo ng pwesto. Medyo mahina yung signal ko dito mga master. <laughs> So ayan mga master, meron na tayong second booking. Papuntang Pasig din to. Okay, tirahin na natin to. Let's go, let's go, let's go. Quirino Avenue lang. one forty-nine pesos. Ayan mga master, nandito na po tayo sa ano. Nandito na tayo sa ating pick up. Hello, hello po Lalamove. Ah, na, nandito na po ako sa New Corona Builders. Papuntang ano po, Pasig. Ito lang ba ang apat, ma'am? Ah, pwede na to. Wag na ikahon. Oo. Okay, pwede na to kasi dito lang yan. Okay mga master. Ayan, na-complete na ang ating dalawang booking. Alright. So ayan mga master, update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa ating drop off. Ayan mga master, balik na naman tayo dito sa napaka-traffic na kalsada. Pero ayan, mukhang malapit na matapos to. Um, may ibsan na yung traffic dito. Baka putulin na naman ng D P W H tong project nila eh. <laughs> Mukhang puputulin nga oh. <laughs> Eh, joke lang. Tatapusin nila yan kasi napaka, ilang, ilang dekada na tong kalsada na to, walang pagbabago. Ngayon lang. Wala ngang bakal yung ano eh, oh. Walang bakal yung mga ano niyan eh. Para mabilis ano masira, para mayroon sila ulit aayusin. No, pansin mo, ganyan ang kalsada sa atin, no? Walang mga bakal. Di ko alam kung ang dahilan nila eh para mabilis masira, para may ayusin ulit sa mga susunod na uupo. Kasi kung talagang gagawa ka ng kalsada, dapat matibay. Ah, so, walang mga bakal yung kalsada sa atin eh. National road yan, ah. Ah, comment down below, bakit ganun? Dahil ba sa tectonic plate sa atin, gumagalaw ang lupa para pag gumalaw ay madaling ayusin? Or talagang sadyang wala talagang bakal para mababa yung budget? <laughs> Ah lang, hindi ko lang ma-get yung ano, point.
Bakit ang mga kalsada sa atin walang bakal? May bakal naman yung dugtungan lang, yun lang. Pero the rest wala na talaga. Bihirang-bihira ka makakita ng kalsada may bakal. Ayan mga master, nandito na tayo sa Lawton Avenue. Papunta na tayong ano, The Fort. Doon ang daan natin eh. Tapos labas tayo ng C five. Ayan. So malapit-lapit na tayo sa ating first drop off sa Pasig. Ah, konti na lang. Tirahin na natin to. Alam ko na tong ano, alam ko na tong pinag ano natin, pagdi-deliver natin. Na, nakapag-deliver na rin tayo dito last time, no? Tsaka same lang din yung pick up and delivery dito to eh, sa may tindahan. Doon sa lalaki. Mabait to eh. Last time nagbigay sa atin ng ano eh, ng tip. Ito yan, oh, si boss. Dito yan, dito yan. Alam ko na to eh. Ang galing, no? Ayun, doon sa may tindahan. Ayan, dito yan mga master. Ayan, dito, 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 dito. Hello, boss. Ah, deliver po. Lalamove. Nandito na po ako sa harapan ng tindahan. Ah, yung Queen, Queen Entrance Store po. Sige, boss, sige, boss. Ah, one fifty-four lang, sir. Opo, nandito na po ako sa may bakery. Ayan. Okay, salamat, boss. Uy, oh. Sabi ng mga master, mabait to dito eh. Di ba? one fifty-four lang ginawang one seventy. Panalo. Panalo ang booking natin. Oh. Okay mga master, kaka-drop off lang natin ang ating isang parcel. So papunta na tayong sa ating ano, sa ating drop off ulit. Pero maghahanap pa tayo ng ano, ng booking. Baka sakali meron tayong makuhang ano, kasabay papunta rin doon sa ating ano, sa ating drop off. Ah, negative na yung mga booking mga master. May makikita ka na naman booking na fifty plus, sixty pesos, eighty-three, eighty-two, grabe oh. Less than one hundred. Ano ba yan, Lalamove? Sir, hati, hatid na muna natin tong ano na to. Hatid na muna natin yung ah, ah, parcel na to mga master para ano, para maka-pick up na tayo ng iba. Okay. So ayan mga master, nandito na po tayo. Nandito na tayo sa ano to, Bonanza Builders. Okay, tama. Tawagan na natin para sigurado. Okay, singil, singil, singil.
Ano lang ma'am, one forty-nine. Ayun. Thank you. Okay, so ayan mga master, hanap tayo ng ano, pwesto. Eh, medyo malamig-lamig. Tapos doon tayo maghanap ng booking. Sana makachamba tayo dito, no, sa Pasig. Ito mga master, maganda-ganda yung pair ng booking na to. Kaso lang medyo maselan to mga master. Inaalam pa yung E T A natin, no? Saka yung ano, uh, tatawag pa tayo sa kanya once na ma-pick up na natin. So ayun, yung E T A, exact time of arrival daw, kailangan malaman niya. So puntahan na muna natin to mga master. So puntahan na muna natin dito sa ano, sa pick up natin. Malapit lang dito, no? Tirahin na natin to mga master. Let's go. Alright. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ating pick up point, no? Tingnan natin kung ano, saan ito. On the left daw. Anong number na ito? Tingnan natin. Okay, house number four daw. Dun yun. Okay, kumaliwa na po ako. Op! Ito na ako sir. Ito na. Okay. Okay po. Ma'am, ano po ito ma'am? Po? Ah, hindi naman siya masisira, no? Ah, hindi naman. Ah, sige. So, ayan mga master. Ah, pick up na natin pero hanapan natin ang kasabay ito syempre para hindi naman tayo talo no, papunta ron. Papuntang Muntinlupa din ang hanapin natin, no? Tirahin na natin to mga master. Let's go! Ayan mga master. Ah, meron tayong second booking mga master papuntang Bacoor. So puntahan na natin to, no? Ah, nagkakahalaga ng two hundred ten, ang baba. Pero okay lang. Wala na tayong magagawa dyan eh, kay ano, kay Lalamove. Mababa talaga. Importante, double book ang ano natin. Ang tawag nito, ang pick up natin. Master, dito na tayo sa ating ano, uh, second pick up. Lubak. Malapit na tayo. Konti na lang. two hundred meters. Ano kayong pipick upin natin? Sana naman ano, no, maganda. Sana maliit lang, papel lang o kakasya dito sa harapan. Okay rin box, no? Bahala na. Tingnan na natin kung ano yung mapipick up natin. Basta importante meron tayong dalawang booking. Hindi masasayang yung ating biyahe. Hello po, Lalamove po. Okay. Dito ba to sa may kulay red na gate? fifteen, number fifteen po. Anong laman ito, sir? Ah, hindi naman mababasag. Teka, checkin natin. Ayan. Okay lang ba to sa harap? Ilagay ko. Nakasabit. O, sige. Doon na lang to, no? Okay na.
Alright mga master, quality yung booking natin. Panalo to mga master. Ayun oh. Natin yung ano, yung parcel natin, dalawa. Ah, dire-diretso na to. Wala na tayong hintuan na ito, no? Maliban na lang kapag iihi tayo. So, tirahin na natin to. Kasi inaantay na tayo nung ano natin, yung client natin. Eto mga master, ang lupit to. Dalawang sakong damit to. Magkano kaya kontrata niya dyan? <laughs> Hindi ko kaya magsakay ng ganyang kalaki. Pas tayo pag ganyang kalaki mga master. Nung ano, nung Aerox sa, ay, ano tawag nito? Nung click. Masyadong tutok sa akin. Nakasignal lang ako ng kaliwa, eh kakaliwa din pala siya. Bangga tayo mga master. Okay lang. Ano lang naman yun eh. Tamang dikit lang. Pero buti na lang di tayo natumba. Tingnan natin kung may damage. Wow. <laughs> Sensitive si Rusi. Binangga tayo sa likuran. Tapos biglang umano. Hindi ko na maabutan to eh. Come on, try. Eh, cool lang naman tayo mga master. Di naman tayo makikipag-away. Nawala na. <laughs> Nagmadali yata. Hahabulin ko siya eh. Nawala, nawala. Tumakas mga <laughs> master. Na hit and run tayo. Tinakasan tayo mga master. Loko yun ah. Porke Rusi lang yung motor natin. Hinit and run tayo. Masyado kasing tutok eh. Ayan ang mga rider na tutok masyado. Tapos hindi kayang kontrolin ang sarili nilang motor. Tapos pag nakabangga, takbo na. Ayan oh, nawala oh. Saan na kaya yun? Baka lumiko dun. Paglingon ko na ganun, paglingon ko sa kabila, nakaikot na eh. <laughs> Hindi natin abutan ah. Baka dito, tingnan natin kung maabutan natin. Honda Click na pula eh. Wala, nagmamadali. Tumakas na nga mga master. Tingnan natin kung abutan pa natin ah. Kung meron pa tayong abutan ah. Loko yun ah. Tinumbok ako sa puwetan. Tingnan natin kung may damage yung Rusi natin na malupit. Kung magkaka-damage man to, ano lang to, tapalodo. Wala naman siyang ano dyan eh. Wala, hindi na natin abutan. <laughs> Sira ulo.
Pagsasabihan lang sana natin eh. Huwag tutok ng tutok eh. Na, nakaliko na yata mga master. Honda Click na pula, ito, gray ito eh. Dito yun. Anyway, sige. Good luck sa kanya. Tapalodo lang yung ano, yung nabangga niya sa atin. Tsaka gulong. Wala, hindi natin naabutan. Alright mga master, nandito na po tayo. Boss, Harmonica Building, U two oh seven. Hello po, Lalamove Delivery po. Ah, nandito na po ako sa may Harmonica, sa baba po. two thirty lang po. Success mga master, ten twenty. Oh, may tip pa tayo na five pesos. No. Alright, let's go. Panalo, syempre, bilis. Panalo talaga yung booking natin pag mabilis mga master. So, let's go to our next drop off. So, ayan mga master, meron na tayong ano, meron na tayong booking, no? Babalik lang tayo dun, three kilometers away lang. Ayan, puntahan na natin. Ang ano lang nito, ang drop off along ano lang, Sucat Road lang, kaya okay siya mga master. So ayan mga master, waiting lang tayo, no? Nandito tayo sa may Petron. Antay tayo mga master. Pagkain daw dadalhin natin eh. So ito na yung pagkain. Ayan na yan. Oo.
Sino yung nag-book sa'yo ya?
Ah, si ano, Danica.
Ayun.
Okay. Ayan lang, hindi ba matatapon to? Pwedeng ipatong yan isa, no?
Mag-double booking ka?
Hindi, papunta na ako dun.
Ah,
Pasabihan na lang, on the way na ako, i-ready nila yung line nila para matawagan ko agad.
na lang ya.
Sige, no? Ayan, kausap ko siya eh. Pababa na yata. Ay, ito na. Oops. Ah, ito po. Ayan. Teka. Okay na po to, ma'am. Okay, salamat po. Alright. So, quality mga master. one fifty pesos. Di na masama, di ba? Ganda ng booking natin. So, syempre, hanap pa rin tayo papuntang Bacoor. Baka sakali makachamba tayo. Okay. So, ayan. Quality mga master. Ganda ng ano natin. Ganda ng latag ng booking. Thank you. Ayan. Ayan mga master, meron tayo ulit booking papuntang Bacoor to. Saktong-sakto. Hindi masasayang yung drop off natin sa Bacoor. So papuntang Bacoor to, no? Doon din sa dadaanan natin papunta sa drop off natin.
Mura lang to, ninety pesos lang to eh. eighty-nine pesos nga lang eh. Malapit lang naman. So, sakto lang mga master, pang gasolina. At least di tayo lugi. Hello po. Uh, sir, lala Lalamove po. Nandito na po ako sa harap ng ano, P C Play. Tagal ah, wala pa. Much better. So, ayan mga master. Let's go sa ating ano, sa ating mga drop off. Ano na to? Last drop off na siguro to. Kota na tayo mga master eh. Panalo na yung booking natin. Isang ano, isang pasada lang. Master. Ayan, nandito na po tayo sa ano, sa ating tawag nito, drop off. Sa kaya, Saison. Okay na. Dito na yata yun eh. Sabi tapat daw ng Uno Fuel. Boss, sa Lalamove po ito. Ah, uh, nandito na ako sir sa ano eh. Saan ba banda rito? Papasok ba ako sa Eskinita? Sa may three three nine? Boss? Hindi. Ah, uh, oh, drop ko lang. Galing ng Parañaque sa P C Play. Oh. Pwede, ah, pwede ba akong umikot? So ayan mga master. Grabe, sige pala dito. Okay mga master, let's go. Ah, kaka-drop off lang natin dyan. Nagpagas lang ako saglit. At diretso na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Punta na tayo sa drop off natin dito sa Cavite. Let's go, let's go, let's go. So six kilometers away na lang tayo sa ating ano, sa ating drop off. Malapit na tayo mga master. Dire-diretso na tayo. Okay, nandito na po tayo sa ating ano, uh, drop off point. Sa kabila. Ah, okay. Thank you. Ito yata yun. Oh, tawagan na natin para sigurado. Block twelve lot. Ayan, tumatawag ako eh.
Okay, ano po, kay Greg. Opo. Bali, ano lang po, two hundred twenty kasama yung tax dun sa gate. Eh, salamat sir. Thank you po. Oo nga, ay galing pang ano, Pasig. Sige po. Alright. So, ayan mga master, quality. <laughs> Ang bilis hanapin. So, ayan, maraming salamat kay sir. Binigyan pa tayo ng pasobra. Pang merienda. Thank you. So, ayan po mga master. Siguro, yan na muna ang ating biyahe ngayon. Naka-anim na booking na tayo, no? Okay na. Naka, naka isang libo rin tayo mahigit, no? Hindi na masama. Pwede na yun mga master. Ayan, tabi muna tayo dito mga master. Ah, nauuhaw ako. Inom muna tayo ng water. So, ayan mga master. Ah, hapon na. Ang oras po ay alauna ng hapon. Ayan, lumabas tayo kanina ng alas, mag alas otso yata, no? Mga ganun. So, half day, syempre, as usual. At kumita na po tayo ng kahit pa paano, nakasaradong isang libo rin tayo, no? So, okay na yun mga master. Hindi na tayo magsasagad para meron pa tayong energy syempre para bukas. So, maganda po ang naging biyahe natin kahit mababa yung fare ngayon, no? Naka-anim na naka-anim na booking tayo ngayon. So, average lang din, sakto lang, kapareho lang din ng mga biyahe natin ng mga nakaraan, no? Halos lagi lang tayong apat, anim, ganyan na naman yung booking natin eh. Pag, pag maganda ang biyahe. So, hindi naman tayo nagpapasobra, no? Lagi lang tayong ano, sakto lang yung ano natin, yung tawag natin, biyahe natin. Hindi tayo sumasagad para syempre meron pa tayong energy. So, ayan lang po mga master ang ano natin, ang biyahe natin ngayon. Yan yung update natin sa kauna-unahan natin biyahe ngayong twenty twenty-four dito sa Lalamove serye natin, season two, episode thirty-six na yata tayo o thirty-seven, di ko na matandaan. Basta yun po. So maraming salamat po sa lahat ng ating mga subscribers dyan sa walang sawang pagsuporta sa lahat ng ating mga content na linalabas, whether uh, adventure vlog, short clips, yan yung mga short ano natin, videos, tapos Lalamove serye natin. So maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at pag-update dito sa channel natin. At mga master, uh, Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe po dito sa channel natin, ayan, mag-subscribe na po kayo mga master. Sana maging part kayo ng ika one hundred thousand subscriber natin, no? Ah, syempre in advance magpapasalamat na ako sa inyo lahat. At syempre kiklaim na natin yan na tayo po ay aabot na sa one hundred thousand dito sa ating, ah, YouTube channel. So yun. Ah, this year mga master, no, sana ma-reach natin yan. eight thousand ahe-, away na lang tayo sa ating goal ngayong, ngayong ano na to, ngayong mga oras na ito. At uh, tayo po ay humihingi ng syempre suporta sa lahat ng ating mga, mga tagapanood dyan, mga bumibisita. Na sana po, yan, mag-subscribe kayo dito sa channel natin mga master. Please! <laughs> Malaking bagay na yun mga master, napakalaking bagay nung subscribe at saka yung like nyo lang dito sa channel natin, no. Ah, sana tuloy-tuloy lang ang ano, hanggat, hanggat nandyan po yung ating mga taga-suporta, tuloy-tuloy lang po ang ating mga content dito sa ating, ah, channel. At asahan nyo po, marami pa tayong mga gagawing mga content dito na, ah, ano, nakakaiba <laughs> dito sa channel natin. So, ayun. Hindi na pa ako magtatay, mag, mag ano, tawag ito, magpapaligoy-ligoy pa mga master. Humihingi ako ng ano talaga, ng suporta sa inyo. Kasi alam niyo, pangarap ko talagang ma-reach yung ano mga master, mga one hundred thousand subscriber. Sana maging part kayo ng ano, ng, ah, ano natin, no, ng dream natin, no. Hindi po mabubuo yung pangarap natin kung wala kayo. At syempre, maraming salamat sa nandito since day one. Alam niyo na kung sino kayo mga master, no? Thank you po sa inyo lahat sa patuloy na pag-i-stay dito sa channel natin. So yun lang mga master, babalik po ako sa mga susunod na araw. Magkita-kita tayo. At syempre same channel. And ano pa bang gagawin natin kundi magpapahinga muna tayo pansamantala. Abangan nyo po yung ating mga upcoming vlog, mga ano natin. Ito, meron tayong bagong content, yung ride and camp at saka fishing, ah, fishing and camp natin. Tama ba yun? Camp and fishing vlog natin. So, yan, magandang adventure yan mga master. Sana magustuhan nyo rin yung ating mga content sa ride, camp and fishing vlog. So, s-, ano na, sinagad-sagad na natin. <laughs> Dati camping lang eh. No, ngayon sinamahan na natin ng ano, isa pa.
Alright, so thank you po sa inyo lahat at maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. God bless po sa inyo lahat at mabuhay kayo. Mag-iingat po tayo sa lahat ng ating mga lakarin. And Happy New Year po. Bye-bye!